Sa mga umiinom ng amlodipine. Ito ang 10 bawal gawin. Kung isa ka sa mga umiinom ng amlodipine araw-araw para makontrol ang high blood pressure mo, mahalagang malaman na may mga simpleng bagay sa pang-araw-araw na buhay na maaaring makaapekto sa bisa ng gamot. Maraming seniors ang hindi alam na ang ilang karaniwang gawain at pagkain ay pwedeng magpahina o magpalala ng epekto ng amlodipine, kaya dapat itong iwasan habang iniinom ang gamot. Isa sa mga pinakamadalas na pagkakamali ay ang sabay-sabay na pag-inom ng amlodipine at grapefruit juice. Ang prutas na ito, pati na rin ang katas nito, ay may kakayahang baguhin ang metabolismo ng gamot sa atay. Kapag uminom ka ng amlodipine at sinabayan ng grapefruit juice, pwedeng tumaas ng sobra ang level ng gamot sa dugo mo, na magdudulot ng sobrang pagbaba ng presyon, pagkahilo o sobrang pagbagal ng tibok ng puso. Kahit healthy ang grapefruit sa ibang pagkakataon, hindi ito safe kung may maintenance kang amlodipine. May mga seniors din na patuloy pa ring umiinom ng alak kahit may high blood at maintenance meds. Ang alcohol ay may epekto sa blood vessels at pwedeng palalain ang side effects ng amlodipine, gaya ng sobrang panghihina, pagkahilo, at minsan ay biglaang pagbaba ng presyon. Lalo na kung iniinom ang gamot sa gabi tapos inom ng alak, mas mataas ang tsansang mawala ng balanse o mahilo sa pagtayo. Kahit pa konti lang ang iniinom, kung araw-araw ito ay delikado pa rin. Hindi rin ligtas ang paggamit ng over-the-counter na pain relievers gaya ng ibuprofen o mefenamic acid kung walang abiso ng doktor. Ang mga gamot na ito ay may epekto sa kidneys at kapag pinagsama sa amlodipine na may epekto rin sa daluyan ng dugo at bato, mas pwedeng lumala ang kidney function. Maraming seniors ang sabay-sabay ang iniinom na gamot, kaya importante ang pag-iwas sa self-medication, lalo na kung may high blood maintenance. Ang isa pang pangkaraniwang pagkakamali ay ang pagbili ng amlodipine online o sa mga hindi lisensyadong tindahan. May mga pekeng gamot na nakakalat sa internet na kamukha ng totoong amlodipine, pero hindi ito epektibo at minsan ay may masamang halo. Kapag nakainom ka ng peke, hindi lang blood pressure mo ang mapapahamak, kundi pati ang atay, bato, at puso mo. Dapat siguraduhin na galing sa legitimate pharmacy ang gamot mo, lalo na kung pangmatagalan itong iinumin. Bukod sa gamot, importante ring iwasan ang kakulangan sa pagkain habang umiinom ng amlodipine. Kapag walang laman ang tiyan, mas mabilis sumipa ang epekto ng gamot at maaaring magdulot ng sobrang panghihina o pagkaparalisa ng katawan. May mga senior na iniinom agad ang gamot pagkagising kahit wala pang almusal, tapos biglang mahilo o matutumba. Mas mainam kung may laman kahit konti ang tiyan bago inumin ito, maliban na lang kung ang specific na instruction ng doktor ay inumin ito sa empty stomach. May mga pagkain din na dapat i-moderate habang nasa amlodipine therapy. Ang mga processed foods gaya ng instant noodles, chichirya, at delata ay sobrang taas sa sodium na kontra sa goal ng gamot.
Ang sodium ay nagpapataas ng presyon ng dugo, habang ang amlodipine ay nagpapababa nito. Kapag sinabayan mo ang gamot ng mga pagkaing mataas sa asin, parang binabalewala mo ang epekto ng iniinom mo araw-araw. Nakakainis mang marinig, pero ang isang sachet ng noodles ay may sodium na sapat para sa buong araw. Isang kain lang, talo na agad ang bisa ng gamot. Ang kawalan ng ehersisyo ay isa ring dahilan kung bakit hindi nagiging effective ang amlodipine sa ilang seniors. Kahit gaano kaganda ang gamot, kung laging nakaupo, walang stretching, walang paglalakad man lang araw-araw, bumabagal ang circulation ng dugo. At kapag stagnant ang daloy ng dugo, hindi rin maayos ang response ng katawan sa blood pressure meds. Hindi mo kailangan mag-gym. Simpleng 20 to 30 minute walk araw-araw ay sapat para makatulong sa amlodipine na gawin ang trabaho nito ng mas mahusay. May mga herbal supplements din na maaring mag-interact sa gamot. Ang ilan sa mga madalas ginagamit ay ginseng, ginkgo biloba at St. John's wort. Ang mga ito ay may sariling epekto sa blood pressure at sa liver enzymes na tumutunaw sa gamot. Kapag sinabay mo ito sa amlodipine, pwedeng mas lalong bumaba ang presyon o kaya ay mawala ng bisa ang gamot dahil binago na ng supplement ang paraan ng pag-metabolize ng katawan mo. Hindi ibig sabihin na herbal ay automatic na safe, lalo na kung may maintenance ka na. Isa pa sa madalas hindi naiisip ng mga senior ay ang labis na init ng panahon. Kapag summer o sobrang init sa paligid at umiinom ka ng amlodipine, mas mabilis bumaba ang blood pressure. Ang amlodipine ay nagpapaluwag ng blood vessels. Kapag sabayan pa ito ng vasodilation na natural na nangyayari sa mainit na panahon, pwedeng sumobra ang epekto, resulting in extreme dizziness, fatigue, or fainting. Kaya kung tag-init, mahalagang uminom ng sapat na tubig, umiwas sa sobrang init ng araw, at bantayan ang nararamdaman sa katawan. May isa pang maselang bagay na dapat iwasan, ang biglaang pagtigil sa pag-inom ng amlodipine. Kapag matagal mo nang iniinom ang gamot at bigla mo itong itinigil, dahil lang pakiramdam mo ay okay ka na, may rebound effect itong pwedeng ibigay. Ibig sabihin, mas biglang tataas ang presyon mo, mas mataas pa kaysa sa dati. Pwede itong magdulot ng stroke, heart attack o matinding pagkahilo. Ang pagtigil sa gamot ay dapat idaan sa tamang gabay ng doktor, hindi ba sa pakiramdam o advice ng iba. Ang lahat ng ito ay nagpapakita ng isang malinaw na prinsipyo. Ang gamot, gaano man ka-epektibo, ay hindi sapat kung mali ang ginagawa mo sa katawan mo araw-araw. Ang amlodipine ay hindi magic pill. Hindi ito panangga sa lahat ng unhealthy habits. Hindi ito substitute sa healthy lifestyle. Isa lang ito sa mga tools na kailangan mong gamitin ng tama. Habang iniinom ang amlodipine, may isa pang dapat pagtuunan ng pansin, ang timing ng pagkain. May mga seniors na sabay ang heavy meal at ang gamot, lalo na kung oily, rich in fat o mataas sa cholesterol ang ulam. Kapag sobrang bigat ang kinain mo, bumabagal ang gastric emptying ng tiyan.
Ang epekto nito, delayed ang absorption ng gamot sa katawan mo. Ibig sabihin, hindi agad maabot ang desired effect ng amlodipine, kaya't pwedeng magtagal ang mataas na presyon sa dugo bago ito bumaba. Mas mainam kung moderate lang ang kinakain bago uminom ng gamot at iwasan ang deep-fried fatty foods na sobrang tagal tunawin. Isa pang critical na issue ay ang dehydration. Maraming seniors ang hindi sanay uminom ng sapat na tubig, lalo na kung malamig ang panahon o natatakot silang maihi sa gabi. Pero ang hindi alam ng karamihan ay ang amlodipine ay maaaring magdulot ng pagluwag sa blood vessels. Kaya kapag dehydrated ka, mas madaling bumaba ang blood pressure mo to dangerous levels. Kapag kulang ang fluid sa katawan, mas mataas rin ang risk ng pagkahilo, pagkaputla, at mahinang kidney function. Kaya importante ang regular na pag-inom ng tubig kahit wala pang uhaw na nararamdaman. May mga pagkakataon din na ang mismong kombinasyon ng amlodipine at ibang maintenance meds ay nagiging problema, lalo na kung walang proper monitoring. Halimbawa, ang sabay na pag-inom ng amlodipine at diuretics o water pills ay pwedeng magdulot ng sobrang pagbaba ng blood pressure at sobrang pag-ihi. Hindi ito masama kung may doktor na gumagabay, pero kung ginagawa ito ng hindi alam ang epekto, maaaring humantong sa dehydration o electrolyte imbalance. Kaya kahit pareho silang prescribed, dapat malinaw ang instructions kung anong oras at paano sila inumin. Maraming seniors ang hindi rin aware na ang paggamit ng muscle relaxants, sleeping pills, o anti-anxiety meds kasabay ng amlodipine ay pwedeng magpalala ng side effects. Ang kombinasyon ng mga gamot na ito ay maaaring magdulot ng extreme fatigue, pagkaantok o mental confusion. Lalo na kung iniinom ito sabay-sabay sa gabi, tumataas ang panganib ng pagkakatumba, pagkaka-injury o biglang panghihina ng katawan. Dapat malinaw kung aling gamot ang pwedeng sabayan at alin ang hindi at kailan ito dapat inumin. May mga seniors ding biglang tumataas ang timbang habang nasa amlodipine therapy. Akala nila normal lang ito, pero maaring senyales ito ng fluid retention, isa sa mga side effects ng gamot. Ang sobrang pag-ipon ng tubig sa katawan, lalo na sa paa, kamay o mukha, ay pwedeng magdulot ng pamamanas o edema. Kung napapansin mong lumalaki ang katawan mo kahit hindi naman sobra ang kinakain, posibleng epekto ito ng gamot. Hindi ito dapat balewalain, kailangan ipaalam sa doktor para ma-adjust ang dosage o palitan ng gamot kung kinakailangan. Ang isa sa mga dapat talagang iwasan ay ang paglalakad na mag-isa sa umaga o gabi kung hindi stable ang blood pressure habang nasa amlodipine. May mga seniors na inaakalang kaya pa nilang maglakad-lakad sa labas o mamalengke kahit bagong inom ng gamot. Pero kung bumaba ang presyon, pwedeng mawala ng balanse, matumba, o mawala ng malay. Kapag ganyan ang daily routine mo, mas mainam na may kasama ka o at least may dala kang identification at emergency number. Hindi lang ito precaution, ito ay basic safety habit para sa lahat ng senior na may maintenance medication.
Minsan, ang mga simpleng household chores gaya ng pag-aakyat ng mabigat, paglilinis sa labas habang tirik ang araw, o pag-inom ng mainit na sabaw habang bagong inom ng amlodipine ay may hindi inaasahang epekto sa katawan. Pwedeng pagmula ng biglaang hilo, biglaang pagbaba ng blood pressure, o sobrang pagkapagod. Hindi ibig sabihin na dapat iwasan ang mga gawaing bahay, pero kailangan itong planuhin at itiming sa oras na hindi agad-agad pagkatapos uminom ng gamot. Alamin ang rhythm ng katawan mo habang naka-maintenance at i-adjust ang routine mo ayon sa nararamdaman mo. Para sa mga seniors na may kakambal na diabetes, may dagdag na dapat bantayan, ang blood sugar fluctuations habang umiinom ng amlodipine. Kahit hindi ito direktang nagpapababa ng blood sugar, maaari itong magpalala ng side effects ng ibang gamot sa diabetes, lalo na kung hindi balansyado ang pagkain. Ang kombinasyon ng sobrang baba ng presyon at sobrang baba ng sugar ay delikado. Pwede itong magdulot ng panlalamig, matinding pagkahilo at hindi na makagalaw na pakiramdam. Kung may diabetes ka, mahalagang mag-monitor ng sugar levels araw-araw at bantayan kung kailan mo nararamdaman ang symptoms ng sobrang baba. Sa mga seniors na nagkaroon na ng stroke at umiinom ng amlodipine bilang maintenance, dapat din iwasan ang matagal na pagkaupo o pagkakahiga ng walang galaw. Ang amlodipine ay nagpapaluwag ng blood vessels, pero kung stagnant ang circulation dahil sa kakulangan ng movement, pwedeng tumaas ang risk ng blood clots o pagkakamanhid ng katawan. Mahalaga ang light stretching o paggalaw bawat 1 o 2 oras kahit nasa loob lang ng bahay. Hindi ito exercise para pumayat, kundi para panatilihing maayos ang daloy ng dugo habang nasa therapy. Lahat ng mga ito ay hindi para takutin ang mga umiinom ng amlodipine, kundi para bigyang linaw na ang gamot ay bahagi lamang ng kabuuang pangangalaga sa katawan. Ang tunay na layunin ay hindi lang pababain ang numero ng presyon sa BP monitor, kundi protektahan ang puso, utak, bato at buong katawan mula sa mga komplikasyong dala ng uncontrolled hypertension. Kaya kung iniinom mo ang amlodipine araw-araw, gawing parte ng routine mo ang pag-check sa sarili. Kumusta ang pakiramdam mo tuwing umaga? May pagbabago ba sa enerhiya mo, sa tibok ng puso mo, sa pag-ihi mo, o sa itsura ng paa at kamay mo? May mga bagay ka bang ginagawa na dati ay kaya mo, pero ngayon ay parang mas mabigat? Lahat ng ito ay pahiwatig ng katawan mo na dapat mong pakinggan. Mas mahalaga pa sa iniinom mong gamot ang pag-alaga sa sarili. Kumain ng tama, uminom ng sapat na tubig, iwasan ang stress, matulog ng sapat, at makipag-ugnayan sa iyong doktor para sa regular na check-up. Huwag mahiyang magtanong kapag may hindi ka naunawaan tungkol sa gamot mo. Mas mabuting tanongin agad kaysa umasa sa haka-haka na galing sa kapitbahay o Facebook post. Sa tamang kaalaman, disiplina at pakikinig sa sariling katawan, ang amlodipine ay pwedeng maging bahagi ng isang matagumpay na long-term health plan para sa mga seniors.
Ang susi ay hindi lang pag-inom ng gamot, kundi pag-iwas sa mga bagay na sumisira sa bisa nito. Kung nagustuhan mo ang video na to at may natutunan ka, don't forget to like and share para mas marami pa tayong matulungan. Subscribe ka na rin sa aming channel at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga natural health tips araw-araw. Thanks for watching, and we'll see you in the next video.